Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September eleven to seventeen, twenty twenty-three. Ano ang ating weekly reading for at for Aquarius. Okay. Tingnan natin guys. For Aquarius, money, love, and career. Okay. Spirit Guide for Aquarius, weekly reading. Temperance. So, ayan. Ikaw naman ay ma mapasensyosong tao, ano, um, Aquarius, ano. Tingnan pa natin. Masyado kang mapasensyoso. Ayan. Siguro dito sa inyo, no, um, may matagal na kayong inaantay na mana, no? Pamana ng inyong mga pamilyang, um, nawala na, no? And this week, may magiging resulta na, no? Malalaman nyo na yung resulta sa mga inaantay nyo. So either mga kaperahan, hindi lang yan pamana, may mga pera kayong inaantay, no? Gagaling sa pamilya, sa ibang bansa, ayan, darating na this week. Tingnan natin, ang tagal mong inintay yan, no? Tingnan natin. For Aquarius, sa iyong kaperahan. Maganda ang pasok ng pera sa inyong ngayon linggo, ano? Natin. Okay, Page of Pentacles. See, focus on your goals to bring great success. Ayan. Maliban sa inyong kaperahan, ano, sa inyong career, ano, mga Aquarius, yan, may bagong opportunity, new ideas, bagong career, no? Ayan. Para sa may mga trabaho, ayan, you still remain loyal to your boss, ano? Kaya gustong-gusto ka ng mga boss mo, ano? Ayan, para sa mga walang trabaho, ayan, may mga parating na para sa inyo, Aquarius. Yan na yung mga hina-, inaantay nyo. Ang ganda ng love and career ng Aquarius, ano? Ayan. Kasi ang tagal mong, ano yan, tagal mong nag-antay, ano? Ang tagal mo dito, sinasabi ng Seven of Pentacles, yun, ang tagal mo naghanap ng trabaho, ang daan, palakad-lakad ka kung saan-saan ka na napunta, ano?
Pero wala kang makita, oh, no, sa mga nakaraang linggo, nakaraang araw, no? Ayan. Pero dahil sa iyong pagiging patient, ano, Aquarius, ayan, ngayong linggo, may magandang balitang paparating para sa inyo, no? Para sa inyong love and career. No? Para sa inyong money and career pala, mga Aquarius. Ayan, nalilito na. Okay. Okay. So, para sa inyong love life, ayan, life is hard right now. Look around, help is at a hand. So, nakikita ko dito, no, para sa mga married person, married people, married couple, okay? Um, siguro isa lang yung nagtatrabaho sa inyo na nahihirapan na, no? Nahihirapan na siya. Na kailangan niya na sigurong pati ikaw is kumilos na para, no, para maabot nyo yung malagpasan nyo tong poverty na pinagdadaanan nyo dito sa Five of Pentacles, ano? Hirap na hirap na siya, eh, no? Ayan. Para sa inyong love messages yan, ha? Nahihirapan na yung mga partner nyo. Baka naman Aquarius, ano? May mga iba dyan nahihirapan na yung partner, hindi pa rin kumikilos, ano? Lalo sa mga babae, alam nyo kung nasa bahay lang kayo, ang daming ano dyan. Pwede kayo mag-affiliate sa mga bag-, mga bagong application na ngayon, ano? Ang daming application ngayon na makakatulong sa inyo. Mag-live selling. No? Sa mga lalaki naman, kung ikaw lang naman yung nasa bahay, baka naman kailangan mo na ring, ano, no, ang tagal mo nang na-stuck sa, sa bahay, ano? Wala kang trabaho kasi hindi ka nagtsatsagang maghanap ng trabaho. Ano? Parang eto, parang kasing may iba sa inyo dito na walang tiyaga, eh, no? Ilang araw lang silang maghanap, ayan, suko na sila agad, ano? Kaya, ayan, lalong-lalo na sa mga wala pang, ay sa may mga anak na, no? Ayan, kailangan pa rin ng tulungan sa, ano, mag-asawa, no? Tignan pa natin. Um, ayan, may iba pa sa inyo kahit hirap na hirap na yung partner. Ayan, masyado pa rin kayong demanding. Tapos yung, alam nyo yun, feeling nyo, pag nagsasabi, nag-o-open up yung partner nyo sa inyo, parang feeling nyo, drama lang yan, ano? Sinasabi dito ng, ano, no, Queen of Wands, drama lang yan, Diyos ko, ano? Tapos may mga paselos-selos ka pang nalalaman, no? Kahit hirap na hirap na yung partner mo, huwag ganun, no?
Minsan kaya nalilate umuwi ang mga partner nyo dahil sa traffic. Yan, dahil gustong ng boss na mag-overtime kayo sa trabaho. Ayan, kasi dito, di ba, bidang-bida ka sa trabaho mo, ano? Gustong-gusto ka ng boss mo, eh, no? Kasi wala kang reklamo, eh, sa lahat ng pinapagawa sa'yo, ano? Ayan, tingnan mo. Isolation, lack of, ayan, no, nagkakaroon na kayo ng conflict mag-asawa. Dahil dyan sa pagiging selosa mo, duda ka ng duda, no? Kahit pagod na pagod na yung partner mo, no? Panay drama na lang, panay <laughs> sina-, iniisip mo, niloloko ka, no? So, ayan, check pa natin, no? Ayan, dito is may mga, oh, it's either kapag yan hindi nyo nasolusyonan yung poverty na pinagdadaanan nyo ngayon, no? Um, Aquarius, maaaring mauwi yan sa ano, pag walang pagtutulungan ang magpapamilya, no? Maaring mauwi yan sa separation. So, hihintayin mo pa ba yun na, ayan, ang tagal mong binuo yung pamilyang yan, no? Dahil lang sa pera minsan nagkakawatak-watak ang magkakapamilya, ano? Hindi lang to sa mag-asawa, no? Sa pamilya, hindi nagtutulungan. Pag sa trabaho, hindi kayo nagtutulungan, no? Walang teamwork. Kumbaga, inaasa nyo lang sa isa. Which is, yung isa is yung boss nyo or yung isa sa mga katrabaho nyo is pagod na pagod na rin, no? Kaiisip. Kayo dyan, ano, chichismisan lang, ano? Panay chismis lang, ano? <laughs> Ganon. Pag wala yung boss, no? Ang daming ganon, ano? So, step back from everything to gain perspective, ano? Parang minsan, ayan, wala ka na rin sa, ano eh, wala ka na sa focus, ano? Tignan natin, guys. Anong kailangan ni Aquarius, guys? Spirit guide. Tignan natin. Beauty. Beauty rest din tayo, mga ah, mga madlang people, ano? Family and tribe. So, ayusin mo yung pamilya mo, ano? Ayan. More on focus dito sa pamilya, no? Kailangan in, sa poverty talaga, kailangan magtulungan, hindi lang kumikilos yung isa dahil alam niyo yun, mahahatak siya sa, alam mo yun, parehas na kayong mga nakasabit. Siya yung pinaka, kumbaga, <laughs> siya yung pinaka nasa taas, no? Kinakapitan niyo siyang lahat.
Pay attention to signs. So, may mga sign ba sa inyo, guys, na nagpapakita, nagpaparamdam? May mga nakikita kayong signs? Ayan. Um, huwag niyong ibaliwala, ano? Yung iba sa inyo malakas ang intuition masyado, ano? Ayan. Pahinga. Kailangan mong mag-meditate, ano? Ayan. Heal. Kasi yung katulad nung kanina, no? Panay drama na lang yung nakikita. Hindi niya nakikita na talagang totoong nahihirapan na yung kinakasama mo sa mga nangyayari ngayong pinagdadaanan nyo. So, tignan natin. Oops. Oh my <laughs> gosh. Buksan natin to lahat, no? Nahulog. Ayan, fighting. Lagi kayong nag-aaway, ano? Ang ugat niyan is, yun nga, feeling niya lagi na, nag-iisa na lang siyang, alam mo yun, <laughs> natatakot na siya, no? Nag-iisa siya. Yung ugat ng problema niyo is, ayan, yung paghihirap niya. Feeling alone na rin siya, no? Ayan. Through meditation nyo, guys, ano? Minsan, ang pagme-meditate ng tao, yung para ma-heal siya, no? Through music, through art. Ayan, magnilay-nilay ka, no? Sige, itahimik mo yung puso't isipan mo sa lahat ng mga nangyayari sa inyong pag-aaway, ano? Ayan. Give your time. Give yourself time, ano? Ayan. Madalas mo bang mapanaginipan to, guys? Yan, parang you're falling, no? Yan, kaya mo yan, guys. So, bigyan mo yung sarili mo ng lakas at tibay ng loob, no? Ikaw lang ang makaka-resolve lahat ng mga pinagdadaanan mong problema ngayon. So, yun lang, Aquarius. Thank you for watching. See you on my next video.